Ngayong araw mga par, in-invite na tayo ni Meta. Yan mga par. So grabing sobrang saya ko mga par for this video <laughs> kasi nga mga par, yes, sa wakas, sa haba-haba ng panahon mga par, nag-vlog tayo mga par. Ngayong araw mga par, in-invite na tayo ni Meta. Woo! Grabe mga par, in-invite na tayo ni, ni Meta mga par. So sa wakas, yan mga par, kukunin ko yung uh, T I N kasi nga uh, nakasaad doon sa verifying na complete daw na kaniyang mag sa ano sa cash in ba yun? Basta basta mga par, yung uh, dapat ano uh, meron kang meron kang T I N. So yun mga par, kukunin ko yung T I N para mag-set up sa aking uh, sa aking uh, page account mga par, kasi nga sabi ni Meta dapat set up yung ano yung account ko. So yun mga par, sa wakas invite ayo ni Meta mga par. So ang tagal natin yung nag-apply. So ngayon lang tayo na ano na verify ni Meta mga par. So sa wakas mga par, so yun, kukunin ko yung T I N mga par. Let's go. So ayun mga par, ito yung ating T I N mga par. Ito yung ating T I N. So matagal na itong nandito sa akin kasi nga meron akong bank account mga par. So ito yung T I N natin mga par, T I N. So kukunin natin mga par at yun para mag-set up tayo sa ating page account mga par, sa ating Mister G T V Vlogs. So tayo mga par, let's go. Dito tayo sa office mga par. So galing doon sa boarding house par. Galing tayo doon kasi nga kinuha ko yung T I N ko mga par. So sa to si mga par, yung bank account ko mga par, parang uh, hindi na yon ano active. So pupunta ko niya mamaya sa bank, sa video, video sa ano sa D B P mga par para ma i-reactive yung aking account mga par. So kung, kung hindi na, so siguro mag uh, new open account ako mga par. Ano, ang tagal ko talaga hinintay mga par na ma-invite tayo ni ni Lolo Meta. So sobrang tagal mga par. Uh, maraming mga vloggers mga par na malaki yung followers nila, malaki yung mga views, pero hindi pa sila na monetize ni Facebook sa ni Lolo. So yun, hindi pa sila monetize mga, mga par, tapos hindi pa na-approve. So yun mga par. Ngayon mga par, na-approve na tayo ni, ni, ni Lolo. Okay na, okay na lahat mga par. So kulang lang mga par, gumawa tayo ng mga content araw-araw, yung mga challenges, yung mga basta content mga par na yun. Kasi lahat ng mga videos mga par na ina-upload mga par, meron na tayong sahod mga par.
Sana all.
Grabe! Grabe, sobrang, sobrang ganda talaga par. At siyempre mga par, sobrang excited uh, kung ano yung gagawin ko para bukas, yung video ko, yung content ko. Basta mga par, upload lang tayo everyday. So yun lang ating gagawin mga par. At syempre sa mga hindi pa na-monetize, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Tandaan nyo, kahit maghintay kayo ng ilang panahon, ilang years, hintayin ninyo lang, approve, ma, ano, ma-approve din din kayo. So, Stay lang kayo mga par at saka lagi lang kayo upload ng mga videos. So yun mga par. So see you in my next video. Bye!